Hello po! Dito na naman po muli si Tita Emy. Ayan. Narito po na naman tayo. Magkasama po tayo muli sa ganda ng tanawin ng Portugal. Ayan. Welcome po sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming pong salamat muli sa inyong pagsama kay Tita Emy, sa aking mga amigo, amiga, mga kapinoy-Pinay. Thank you very much po sa inyong lahat dyan. Ayan, nandito na naman po tayo sa ibang parte ng Portugal. <laughs> Samahan niyo po muli si Tita Emy. Ayan, sa likot ng kamay at nanginginig sa lamig. <laughs> Manginig ka sa lamig, Tita Emy. Pero ayan, okay lang. Ayan, ang lamig-lamig po. Ayan. Ang ganda po dito. Liitan po natin para nagkasya po lahat. Ang ganda-ganda. Ang lamig-lamig nga lang. Ang ganda-ganda, pero ang lamig-lamig po. <laughs> Ang lamig-lamig, Tita Emy. Ayan, sa lakad-lakad po muna tayo. Si Kuya Ador gusto po sa sikat ng araw kasi sobra pong lamig. <laughs> Ayan, tiis-tiis lang tayo <laughs> sa lamig. Pero si Kuya Ador, doon tayo sa araw, ma. Sabi ko, sige. <laughs> Gusto-gusto niya po dito sa araw kasi medyo malamig talaga. Hindi po medyo, talagang malamig. <laughs> Lamig-lamig po, lakad-lakad tayo. Samahan niyo lang po si Tita Emy kahit hindi po nagsasalita. Uupo ka? Uupo ka? Lalakad ako papunta doon, ha? Upo si Kuya Ador. Gusto niya sa sikat ng araw. Diyan ka lang, ha? Ha? Doon. Tapos babalik na lang ako, ha? <laughs> Nagpaiwan po si Kuya Ador. Gusto niya sa sikat ng araw kasi malamig. Maggala po tayo. Tayo po ay maggala. Mag-ikot-ikot po tayo. Sa dami ng pinagtanungan namin na <laughs> sa paano makakarating ng airport. <laughs> Ang haba ng nilakad namin ni Kuya Ador. Pero natuntun din po. Punta tayo doon. Kung anong maganda doon.
Last day na po natin dito ngayon. Last day, bukas uwi na po tayo. Uwi na po tayo sa Spain. Iwan na natin ang Portugal, ang Lisboa. <laughs> Iwanan na po natin. Iiwan na po natin siya. Ay, ang ganda. Ah, yan. Money transfer cambio change. Lakad po tayo doon. Kung ano po matatanaw natin dito. Kahit po madulas ang sahig. Mahangin po kasi. Kaya lalo po malamig. Kasi mahangin. Lalong malamig. Dito rin po may grupo ng turista.
Plusieurs familles juives espagnoles au Portugal, où il y avait oui, les Japonais, mais une grosse communauté. Au début, ces familles espagnoles
Meron din po nag-ano, ayan o.
Balikan po natin si Kuya Ador.
Donc 30 ans plus tard, vous avez mis son centre dans l'hôtel, et après,
Ang lamig. Sobra pang lamig kasi mahangin.
il va falloir
Kaya malamig po. Sobrang hangin.
de la
<clears throat> Silip-silip po si Tita Emy ng makakain. <laughs> Wala po mga presyo yung kanilang pagkain. No. Nung 1242 pa po ito, oh. Itong bahay na to, 1242 pa po. Ang tagal na, oh.
12:42 pa. Ang tagal. Ang tagal na po niya. Sobra. Biro mo, 20 na ngayon. 2025 na yan. 12:42. Grabe. Sobra pong tagal. Sa bagay, yung tinutuluyan po rin namin na hotel, 17 pa po eh. Nung 17 pa. Sobra ng tagal. Pero okay pa naman po kasi siguro nire-remodel nila. Nire-remodel nila yung mga ano, pag mayroon may sira. Nire-remodel po nila. Pero mga kaibigan ko, muli po, muling magpapasalamat si Tita Emy sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Maraming, maraming, maraming pong salamat sa inyo. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Like and share lang po. Thank you very much po. Bye-bye!